Ano yun? Ba't ka natulog? <laughs> Ako, yari ka. Oh no! Nagpaabot ng tulog. Nako, yari ka. <laughs> Matasik yun. <laughs> Yeah. Yeah, tingnan mo yung sarili mo.
Ah, wala naman na ba?
Tinanggal niya ko ilay mo, si Cute. <laughs> So, ayun mga idol, magandang hapon. Ang kulimlim ngayon, ang sarap mag-inom. <laughs> Kaya kanya mag-inom itong dalawa. <laughs> Love tripan to, sigurado. Ah, ano yun? Ba't ka natulog? <laughs> Ako, yari ka. <laughs> Nagpaabot ng tulog. Nako, yari ka. <laughs> Matasik yun. <laughs> Pagkakataon na ni Kito. <laughs> Yari ito. Nagpaabot. Ah, wala. Nasaan yun? Wala yun ba? Kung kailang <laughs> makakabawi, saka wala. Kaya pumunta yon. Sayang to. Ang sarap na tulog. <laughs> Ah, wala to si Cute. Alala ko na. <laughs> Babatripin ko muna to. Wala si Cute din. Sorry. Bad trip sa akin to. Walang kilay. Bad trip to. Bad trip to. Kilay. Yeah. Yeah. Yeah, tingnan mo yung sarili mo.
Ah, wala naman na ba? Wala naman kayo ba? Ah, wala naman na ba?
Natanggal na kilay. Kuya, ayun, ayun, si Cute. Tinanggal niya kilay mo. Ayun, si Cute. Yari ka dyan, takbo. Bintangan pa.
Much, much later.
Nasaan na yun? Ayun, ayun. Ano, kuya? Inabutan mo?
Hindi.
Ah, battery, battery, battery.
Hindi pa pakita sa akin yan.
Kuya, tignan mo yung kilay mo sa salamin.
Tignan.
Tignan mo, kuya, tignan mo. Battery.
Tignan.
Tignan mo muna kasi.
Pagod na pagod ang tao.
Tignan mo muna na mabattery ka kagad eh.
Ano to?
Filter lang yan. Filter.
Akala ko, totoo ba?
Nasaan na si Cute? Nasaan na?
Ano na, tuling?
Tuloy, wala mo alam yun.
Pati ako, kinabahan na ba?
Takbo! Takbo!
Parang umot ka eh.
Ano?